Kahit gaano kasagana ang buhay, kapag tinamaan ka ng pag-aalala ay sadyang bumababa ang quality of life mo at nariyan palagi ang takot at yung pakiramdam na hindi ka mapakali. Sabi nga ng iba, minsan daig pa ng merong sakto lang na di masyadong nag-aalala ang mga taong sobrang yaman. Pero puro naman stress ang buhay dahil sa pag-aalala. Minsan mas maayos pa ang kalagayan ng merong kakaunti na walang stress kaysa dun sa mayaman nga pero puro stress naman. Naalala ko tuloy ang isang kilalang tao sa larangan ng teknolohiya. Halos araw-araw ay isang disenyo at kulay ng damit ang suot niya. Ang dahilan niya sa ganitong sistema ay upang hindi na daw maging kaabalahan sa kanya ang pag-iisip kung ano pa isusuot niya. Kaya pare-pareho, araw-araw. May punto siya kung tutuusin. Maraming tao ang nakakaranas ng maraming distraction sa buhay dahil sa kung ano-ano pa ang kailangang desisyonan at isipin sa halip na magtuon na lamang sa lalong mahalaga. Ang buhay na puno ng pag-aalala ay hindi nais ng Diyos. Ang pagpapalang kanyang pinagkakaloob ay hindi naman ibinibigay para lalong gumulo ang buhay mo. Pinagkakaloob ito ng Diyos upang maging pagpapala para sa iyo. Kung puro alalahanin ang buhay mo, tandaan mo na kahit dagdagan pa ang kayamanan mo ay hindi maaalis ang pag-aalala mo. Baka nga mas lalo pang dumami ang mga ito. Ang gamot sa pag-aalala ay hindi ang lalo pang padamihin ang mga alalahanin. Sa halip, ang kailangan mo ay paglalim pa sa pagtitiwala sa Diyos. Ang sabi ng Bible, ang mga bagay na ito ang pinapahalagahan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang mga bagay na ito. Nasasayang ang panahon kapag ito ay ginugugol sa pag-aalala. Ang buhay ay hindi maipapamuhay ng ayon sa nais ng Diyos kung ikaw ay madadaig ng pag-aalala. Tandaan mo na alam ng Diyos ang iyong pangangailangan bago mo pa man ito hilingin sa Kanya. Nagpapakita ito na ang buhay ay hindi ibinigay para lang ubusin at sayangin sa mga bagay na pansamantala. May mas mataas na layunin ang buhay mo at hindi mo dapat hayaan na masayang ang panahon mo sa mga bagay na kahit anong pilit mong gawin ay hindi naman mananatili ng pangwalang hanggan. Magtiwala ka sa Diyos at magtuon sa Kanyang kalooban dahil ang buhay mo ay itinakda sa mas lalo pang mahahalagang pagkakaabalahan. Asa ka pa?